Hi mga ka-premise! Welcome to Mami Bibing! Please subscribe, share, like, comment, and hit the notification bell for the next video. Thank you so much! Guys, ipapasyal ko kayo dito sa B G C S M Aura. At saka ipapakita ko din sa inyo ang mga nagtataasang building dito sa B G C. So stay tuned guys, just sit and relax. After namin mag-church sa Victory Christian Fellowship The Fort, opposite side lang ng Market Market, in front of Market Market yung church ng Victory. Dumiretso kami dito sa S M Aura kasi walking distance lang siya mula doon. Ngayon, nandito kami ngayon sa Sky Garden Park ng S M Aura. Yung mga nakikita ninyo is ano siya, kanang para siyang miniature golf na nilagay talaga nila dyan para kung mapagod ka na sa kakaikot-ikot sa mall, pwede kang magpalo-palo dyan, maghampas-hampas ng bola sa kanilang golf, golf, golf. Kasi golf is life daw. If you have so much leisure of time, pwede kayo ditong mag-golf, mag-relax, relax. Pagkatapos mag-relax, syempre nagugutom, kakain na. Kasi maganda dito, mahangin-hangin. Mga ganitong oras pala, pumunta kami dito mga six P M pero maliwanag pa. Maano pa yung sky, maliwanag pa siya. So kung marami kang time, pwede ka ditong mag-golf-golf. At ito naman yung mga high-rise buildings na nakapalibot sa S M Aura. Dati mga ka-premise, nung una kong nakapunta dito is, ang naalala ko lang is Market Market at saka yung Serendra. Correct me if I am wrong ha. Tapos hindi pa ganito yung kadaming mga high-rise building dito sa B G C. Ito pala yung inaapakan namin ay totoong grass ito. Hindi ito siya artificial grass. Ito ay Carabao grass. Tapos sa palibot ng Sky Garden niya, nalagyan siya ng ano, ng glass wall. Tapos sa glass wall may mga plants din ito na matataas. At ito naman yung kuha ko na video from this Sky Garden. O diba? Ang ganda sa baba, ang lawak at saka ang tataas na ng mga buildings. May reflection yung video ko mga ka-premise kasi nilagyan nila ng glass wall para kung may magsilip na mga tao hindi mahulog. At saka dito na side, nilagyan na din nila ng mga plants. Mataas yan siya ang plants, hindi ka makakasilip. Lalong-lalo na sa maliit na kagaya ko.
Magpapabasa ako kasi. The child.
Bawal dyan, uy. Madulas ka pa dyan eh.
Bawal ba? Pasok ka!
Ay, madulas kayo, ayaw na. May bata. Baka madulas kayo, ayaw, ayaw, ayaw.
Sige!
Ayaw na. Kasi gagayahin kayo.
So, epic failed yung pagpasok ko doon sa fountain kasi pinagbawalan ako ng aking asawa. Baka daw madulas ako. At saka yung nakikita nyo na may cross, yung pala yung chapel dito sa S M Aura. At this moment, may nagmamas doon. Ongoing ang mass doon sa chapel. Yung dito sa may rectangle at saka dito sa may fountain, may mga stone siya. And then itong red na ito is a sculpture and I don't know kung anong sculpture ba ito. Ah, ito palang colorful na image na ito ay mga lubid siya na pinagdugtong-dugtong para makabuo ng ganito klaseng structure, ganitong image. At saka itong mga lubid na ito, pwedeng pumasok yung mga bata at saka maglaro doon, pwede ding umupo doon kasi lubid nga lang siya, makalusot-lusot ang mga bata na maglalaro dito. By the way pala mga ka-premise, itong nilalakaran namin is elevated siya, paakyat siya, papunta doon sa parang may playhouse doon ng mga hayop, ng mga dogs. Silipin natin kung marami bang dogs ang meron doon at saka ano yung mga activity, anong ginagawa ng mga dogs doon. So stay tuned lang mga ka-premise, hold on, hold on please. Bilisan na natin ang ating paglalakad para makarating na tayo doon sa ating paroroonan.
Ang cute nila. Ay! Ang cute nila. Asan yung cellphone ko ba?
Nandito. O di ba ang cute nila guys, may mga rings sila at saka may parang platform na doon sila mag-akyat baba. Mm, ang cute ng mga aso. Sige, bababa na tayo at papasok na kami sa mall mga ka-premise at maghahanap tayo ng ating malalafang at magagabi na. Uuwi pa kami sa North EDSA. O wait lang mga ka-premise ha, mag-o-aura muna kami dito ng aking pamangkin. O posing-posing muna pag may time.
Ito yung night view ng B G C. Other side lang ito ng B G C. Thank you for watching. Please don't forget to subscribe, share, like, comment, and hit the notification bell for the next video. Thank you so much. God bless everyone. Bye!